Oh, may comment dito. Bakit nga ba hindi nyo gawing mandatory na yung mga gustong kumandidato, councilor pataas, eh dapat pasado ng civil service exam? Yung mga clerk, yung mga mabababang mga posisyon sa gobyerno, nagtrabaho ako sa gobyerno, kailangan pumasa muna dyan sa civil service exam na yan bago makasahod ng minimum. Tapos ang gusto nyo, leader ng mga gobyerno, hindi man lang nakapasa ng CSA? Ay, ka-funny! <laughs> Ako, nag-aalala na talaga ako para sa Pilipinas, ha. Unang araw pa lang ng pagpa-file, nakita nyo, yung mga lumalabas dito sa social media at TV, kung ano-ano pinagsasabi ng mga nagkakandidato, lalo na yung mga senatorial. Dapat may psychological exam or neuro exam yung mga yan. Ano to? Ha? Sayangan tayo ng oras? Alam kong demokratikong bansa ang Pilipinas, pero Diyos ko naman, lagyan nyo naman ng requirement bago sayangin ang oras nyo ng mga gustong tumakbo. Yung iba tumatakbo as investment, yung iba nantitrip lang. And worse, may mga tumatakbo na pinapayagan nyo na mag-file na hindi nga alam kung ba't sila tumatakbo. Ganun ba kababa ang tingin nyo sa Pilipinas na kahit alam nyo sa sarili nyo hindi kayo qualified, hindi nyo man lang prepare yung sarili nyo, tumatakbo kayo? Kailangan ng tulong ng tao. Bakit? Hindi ba pwedeng gastusin ang pera mo para sa pagtulong sa mga tao kapag hindi ka naging politiko? <laughs> Magulat na lang kayo, isang araw, puro nagti-TikTok na sa City Hall, sa mga hallway kapag puro influencer mga pinagboboto nyo. Pero kung talagang desidido kayong tumulong sa bayan, eh mag-take kayo ng civil service exam, ipasa nyo yun, tapos kuha kayong few units ng law, di ba? Lamanan nyo to. Ha? Yan ang kailangan ng bayan. Lamanan nyo to bago kayo tumakbo.